Magandang umaga ho. Eh, nabasa ko ito sa labas. Mag-a-apply akong driver.
Anong pangalan mo?
Benji ho. Benjamin Cuenco.
Papasok ang driver. Kumpleto ba papeles mo?
Kailangan ho ba yon?
Police clearance. Importante sa akin yun dahil di kita kilala.
Meron ho, ma'am.
Mabuti.
Ah,
Ah, at saka gusto ko malaman mo mga regulasyon ko dito.
nasabi ko na po sa kanya, ma'am. Alam niyo na po ang obligasyon niya.
Kung gano'n nagkakaintindihan na pala tayo.
Hindi pa ho.
Anong hindi?
Gusto ko lang malaman kung tatanggap din ako ng mga benepisyo tinatanggap ng mga ibang empleyado. Tulad halimbawa ng S S S, Medicare, sick leave, at vacation leave.
Alam mo ba kung anong trabaho pinapasukan mo?
Hindi nga ho ba driver?
Family driver, hindi company driver.
Hmm.
O ano?
Payag ako.